Magandang araw mga kabutingting, may share naman ako sa inyo kung ano ang dahilan kung bakit nasira ng ganito yung ating stator coil at kung ano ang sanhi nito ng kanyang pagkasira.
Ko sa inyo ito. Yung stator ng kaibigan natin na yung motor ayaw naman dar. Naiwan itong motor na to doon sa bundok. Sa bundok na. Itong nangyari. Bakit nagkaganito yung stator coil natin? Explain ko sa inyo. Posisyon kasi niyan doon sa loob ng makina. Nagkaganon ito yung kanyang flywheel. Nagkaganito yan. Yan. Yan po ang posisyon niya para maka-generate siya ng kuryente. Nasa ilalim siya ng flywheel dito sa loob. Yung nangyari dito, kadalasan itong bolt na ito kumakalas. Swerte na lang at hindi ito na napuruhan, pati yung kanyang core ng kanyang stator coil hindi napuruhan, hindi natamaan talaga ng naubos. Nangyari dito sa kapag ito lumuluwag itong bolt na to, ito yung bolt ng ating Bendix, ating starter. Ito yung napapagana sa ating starter, ganito yan. Kapag lumuluwag siya, umaatras, tinatamaan ito. Buti na lang hindi pa napuruhan, hindi na nila pinatakbo. Kung pinatakbo na ito, malaking disgrasya dahil bibili ka ng buo nito. So ang gagawin natin, kaya naman natin remedyohan to, marunong naman tayo mag-rewind ito. Madali lang naman to i-rewind. Ito po ay isang full wave. Madali lang. Madali lang siya mag-rewind. Kaya natin i-rewind ito. So kapag nagkabit kayo dito ulit ng bolt, kailangan nakalagyan nyo yan ng thread lock. Yung ganito. So maganda, may thread lock kayo. Ito gamit ko. Kapag ako nakalasan nito, kapag ako nag-ayos, nag-ayos ko, lagay ko ng thread lock, lagay ko dito. Tapos, bago ko ito kakabit, patutuyuin ko muna ng mga siguro kalahating oras para tumuyo na yung kanyang thread lock. Mas maganda sa para hindi na siya kakalas kasi naliligo ito, lubog ito kasi sa oil. Sa kadalasan kapag medyo diferensyado na yung kanyang Bendix, gaya nito, may sira na. Maalog siya. Kasi kapag pag-stop mo, nagre-reverse ito ng konti, gagawa ganon ito. Kaya ito, dahil umiipit ito, kinakagat yung ating starter, napigilan siya. Kaya ito lang ang gumagalaw, ito hindi na gumagalaw. Kaya nagkakaroon ito ng vibration at itong nagkukos ng sa pagkalas ng bolt ng ating flywheel.
So gagawin ko dito, i-rewind ko lang ito. Makita ko sa inyo mamaya kung paano mag-rewind. Madali lang naman mag-rewind ito. Dito mahirap i-rewind ganitong stator coil. Una, gagawin natin dito, tatanggalin muna natin yung dalawang wire sa pagkahinang niya, tapos mabubunot na natin ito. Kasi itong dalawang wire, ito yung dalawang itim, ito yung connection niya. So ito yung pagkakahinang, tatanggalin natin, bubunot natin. Tanggalin muna natin pagkakahinang.
Fast forward tayo, natanggal na natin yung ating sirang magnetic wire.
Dyan. Dito, ganyan. Continue lang tayo. So dito yung starting niya ito. Ang gamit pala natin dito is number 18 na magnetic wire at yung binibili natin is 200 grams. Kasya na yan sa isang rewind ito. Number 18 at 200 grams lang yung bibili natin magnetic wire. Kita ko sa inyo kung paano mag-rewind ito.
Ganito lang tayo mag-manual rewind. Bali, 6 na patong ng magnetic wire bawat poste kasi yun ang bilang ng patong sa kanyang lumang rewind. Ayan, ganyan lang kadali mag-manual rewind ng isang full wave na stator coil. Alam kong kaya nyo rin yan mag-rewind. Basta sundan nyo lang kung ilang ikot yung at ilang patong yung bawat poste ng ating stator coil. Ganyan lang po kadali siya, oh. Tapos na tayong mag-rewind. Pagkatapos niyan, ihinang muna natin yung kanyang terminal. Bago natin ilagay sa kanyang flywheel cover, lagyan muna natin yan ng electrical varnish para dagdag tibay.
Yan, tapos na rin yung ginagawa natin, nahinang na natin siya. Yan, kung mapansin nyo, kumakintab na yung ating nire-rewind ating bango kasi nilang naglagay tayo ng electrical varnish. Ganyan na po kapag nire-rewind kayo, pagkatapos lagyan nyo na po ng electrical varnish kasi yan po ang nagpapadagdag tibay ng ating ginagawa. Yun lang po, maraming salamat sa lahat.
Kung nagustuhan niyo po ang ating video, paki-follow, like, share na lamang po. At maraming salamat po sa ating silent viewers at sa ating mga subscriber.